Sa Isulan, Sultan Kudarat, naglabas po ang kanilang alkalde ng unang executive order na nagbabawal sa mga nakasimangot sa public service. Kasama natin sa balita si Bryan Oñate ng R M N General Santos.
Inihain ni Isulan Sultan Kudarat Mayor Bai Rihan Mangudadatu Sakaluran ang kanyang pinakaunang executive order na pinamagatang Serve with Smile and Service with Heart para sa mga tauhan ng Municipal Hall at mga barangay. Dahil sa nasabing executive order, bawal ang sumimangot na mga empleyado sa kanilang munisipyo maging sa barangay. Anya, para mapaabot sa kanilang mga kababayan na bukal sa puso ang kanilang serbisyo sa tao at sa mga ngiti pa lamang ng mga empleyado ay maipahatid na ito. Dagdag pa ni Mayor Sakaluran na gusto nitong tuwing merong mga bisita na papasok sa kanilang munisipyo o barangay hall, ang sasalubong sa kanila ang ngiti at higit sa lahat ang maayos na serbisyo sa tao. Maaari ding umanong i-report sa kanya ang mga empleyadong nakasimangot na maghahatid ng serbisyo at nakakasiguro sila na ito ay mapanagot. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.